Hello. Oh, 'di ba ang liwanag na ng ano, bahay nila. Ganda na. Dami na ng ilaw.
Na? Marami pre.
Uy, gabi na si ano. Ay, pasyal na kayo dito sa Bicol. Maganda na ang ganap dito. Oh. Maliwanag na, hindi na siya madilim. Ba? Alright, maganda dito ah. Ang tambayan. Sarap ang hangin. Oh, ay yung ano, hindi ko pala sindi. So, yan lang. Flex ko lang, oh. Ganito na ang itsura ng bahay dito paggabi. Maliwanag na po siya. Oh, di ba? Ang dami na ng ilaw. Magandang tignan paggabi. Sa mga gustong makita ang buong bahay na to, pasyal kayo bukas or anytime na free kayo. Ayan na. Diba? Saka yung fountain, no, nilagyan na nila ng water lily. So yun lamang, magandang gabi sa ating lahat.